Sa araw na ito, halina't samahan niyo ko at ipasyal ko kayo sa masarap, pinipilahan at syempre dinadayo ng mga turista. Syempre, ano pa nga ba? The first sinanglawan sa Ilocos Sur. Ito na nga lang pagdating namin dito ay hindi masyadong madami yung pila. Minsan kasi pagka gumagawi kami dito at gusto namin kumain ng sinanglaw, ay naku, sobrang napakahaba ang pila. Pero ewan ko nga ba, kasi kahit na napakahaba ang pila ay tiyaga-tiyaga pa rin kami na naghihintay. Kasi nga naman talaga yung lasa nila at sarap ng timpla'y walang kapantay at walang mas hihigit pa dito. Masasabi kong worth it talaga yung pera natin dito kasi mabubusog tayo. Sa sobrang laki kasi ng kanilang servings ay magkakasya na sa aming dalawa ni Piel dito. Pagka nga kami pumupunta dito, syempre pinapili namin yung tinatawag nila na galot. Lagi talaga namin na pinipili itong galot kasi napakalaki talaga nito. Galot palang tawag nila dito kasi ito yung pinagsama-sama nila ng iba't ibang parte ata ng baka. Ito yung maliliit na hiwa at hindi nagkakasya sa isang serving kaya itinali na lang nila kaya nila tinawag na galot. Kaya pag gano'n na saktong dating yung mga bagong luto, naku talagang chinachamba ko talaga yung may galot. Kasi nga naman talaga sa laki ng galot na ito ay naku, kasyang-kasya na sa amin ni Piel at hindi pa namin mauubos ito ah. May tira pa kami dito. Sobrang laki talaga ng servings nila dito sa sinanglawan ay sa first sinanglawan talagang mabubusog ka na dito. Tapos yung isang dinadayo pa talaga namin dito ay yung masarap nila na arroz caldo. Sa halagang ten pesos ng arroz caldo nila ay sobrang sulit na. Ang arroz caldo pala nila ay hindi masyadong maraming sahog pero sa lasa nito, nako, sulit na sulit. Malinamnam at napakasarap. Masasabi kong sobrang sulit na pagka pumupunta kami ni Piel dito kasi sa halagang one hundred ten pesos mabubusog na kami parehas. eighty pesos nga pala yung bayad sa may sinanglaw per serving nila, tapos ten pesos sa rice, ten pesos din sa arroz caldo. Ay naku, dito talaga, sabaw palang ulam na. Ang kagandahan pa dito ay unli sabaw pa sila.
Hmm. Timplahan tayo tayo. Kamay. Tambal suka na. Yung suka, anda sili na. Pantay ni ani. Hindi galo. Awa na galo. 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 Ini nagmagano si kutsilyo na.
Oh, di ba? Talagang eighty pesos. Hmm. Bonggang-bongga ang laman. Three slices. Oh, ganyan ang technique namin. <laughs> Kasi unli sabaw.
Mo pala.
Arroz caldo. Mm. Walang kasahog-sahog pero ang sarap ng lasa. Hmm?
Hmm, tama na.
Kain po tayo. Rice. Ay, ba't na ganun? Isa
Bagi mo na.
na? Minsan lang kami pumupunta dito. Kaya okay lang na kumain ng marami. <laughs> Sili.
Do na gulo.
Laki ng iwa. Hmm.
Okay na. Kabla ka ni
Nahulog pa. First bite. Mm. Sarap. Isa lang yung no-order namin kasi sa dami na nun, nung galot, kasya na sa amin yun. Mm. Mm.
Ni?
Mm.
Nangyari.